So as usual, alone ako. Nandito ako ngayon sa Bahay sa Kanto. So wala ang team ngayon, pero yeah. Uh, kakahiwalay lang namin ni Adrian dahil nag-bigay uh, kami ng mga regalo dyan sa bayan ng Torrijos mula sa Hong Kong kay Kabayang Minalin at saka yung isa kasama niya dyan sa Hong Kong na ayaw magbabanggit ng pangalan. Pero thank you so much sa lahat ng mga uh, regalo nyo kanina para sa mga bata. Tuwang-tuwa yung mga bata. Uh, so nandito ako ngayon mag-isa. So as usual, ito yung favorite na favorite kong orderin dito. Ito yung wings. Wings ano? Chicken wings. Oh, ito yung chicken wings for how much nga nito? For sixty-five pesos with drinks. With drinks na ito. Ito yung Bahay sa Kanto. Yan. So,
Ay po.
ay, chef! Oh, naka-live ka, chef.
Kasama pa. Ay, naka-live?
Anyway, meron akong business sa iyo. <laughs> Kailangan ko na tapusin yung business natin. Okay, so actually, kilala ko yung nakain. <laughs> Kilala ko yung nakain, si Kabayang Russell. Yan. So, yan. Si Chef, oh, imbitahan na muna sila, Chef, ngayong Christmas na kumain dito sa Bahay sa Kanto.
Christmas. Ah, sige po na.
Ano nilagay mo muna sa aking ano ito? Ah, par, ano ito?
Ano yan? Ano, uh, dill leaves.
Dill.
Ah, uh, blue natin.
Oh, tapos meron ka pang blue ternate. Yan. Tapos sige, imbitahan mo na sila at kita meron akong
Ay, kayo po ay makain din ngayong maga Pasko at uh, may mga marami akong surpresang pagkain para sa inyo.
ayun. So madami kang madami kang mga ano, cover mo. Cover mo yung ilong.
Oo.
Yeah. Marami kang mga aktibidades ngayong, I mean, iba't ibang mga pagkain na inihanda for Christmas.
Ah, tuloy-tuloy pa rin yung Mexican Mexican food natin.
Okay.
So, and then yung
Paano ba, ano yung konsepto ng Mexican food?
uh, all Mexican, more on tortilla at saka yung kanilang mga mga kusina ano na sikat.
Ah. Tuwing kailan yon?
So, everyday meron na yun.
Anong oras?
Ah, everyday from ten, oh yeah, yeah.
Ah, walang specific.
That, oh, oh, okay.
Bas, basta magbukas kayo ng alas diyes ng umaga hanggang alas otso ng gabi? Alas siyete.
Oh, hanggang alas otso na kami nag-open.
Hanggang alas otso ng gabi, available yung Me- Mexican.
Yung Mexican na uh, menu, yeah.
Any ano yun, variety, uh, any option, any choices.
Ah, uh, may may menu naman tayo dito, ha.
Ay, may menu ka doon. So, uh, punta lamang kayo dito, huwag kalimutan, malapit lang ito sa may Pure Gold.
Okay.
Sobrang lapit lang, Bahay sa Kanto. Oo, lagi natin itong uh, ano, uh, lagi natin nap- na-promote ito dito dahil sar- masarap na sarap kita sa mga pagkain ni Chef. Imagine yung sixty-five pesos niya, may rice na, May, uh, ito yung pinakang main course niya, yung chicken wings. Tapos meron pang side dish na pansit.
Pansit.
Tapos libre ang iced tea.
May iced tea, tubig.
Ang ganda pa ng presentation ng water. Pinakamaganda talaga yung presentation niya ng parang sobrang, parang kahit na simple yung pagkain pero elegante yung approach.
Pero elegante yung dating.
Kaya punta na kayo dito sa Bahay sa Kanto. And best sila for family. Kita nyo yan. Mga sina Kabayang Russell. Special shoutout sa kanila tsaka yung family niya. So perfect for family dinner, for uh, breakfast, or for uh, lunch. Abot ba ng breakfast yun? Yung alas diyes, hindi na ano.
Wala, wala.
Uh, for lunch, for lunch, oo.
Brunch lang ang
So, at saka ang spacious naman niya, so mas masusunod pa rin yung ano, physical distancing, oo.
yung health protocol na.
Siyempre, pag family naman kasi, eh, talagang sama-sama na expected na yan.
Sa taas meron din tayo.
Pero sa taas, meron pang, meron pa sa taas, diyan ang daan sa taas. So dito na po kayo, punta na kayo dito. Yung mga bonus nyo, aba, eh, kahit na, share nyo na yan dito.
Ay, dito na dalhin.
Alright, sige. Maraming salamat po at eh, ingat kayo palagi mga kababayan. God bless everyone. Merry Christmas!
<laughs> Happy New Year!
Ayan, galing ni Chef. Siyang nagtapos.